Guys, share ko nga lang pala sa inyo. Usapang bayabas muna pala tayo ngayon. Tuwing kami ay manggagaling sa Lipa, lagi na lang request ng aking anak na bumili daw ng bayabas. Lagi tanong niya kung dadaan daw kami dito sa may tindahan. Ngayon, naalala ko nga pala yung mga bayabas na kinukuha ko nung ako'y maliit pa. May mga puno na kailangan mo pa talagang akyatin. Makakachimpo ka na may mga guyam, hantik. Talaga namang pag nakagat kay kay namang ano eh, kay namang pantalang aabutin mo para lang makakuha ng maliit na maliliit na bunga. Habang talagang nalipas ang panahon, ang bawat mm, bagay sa atin padali na ng padali. Hindi katulad dati na kailangan mo pang akyatin ngayon, pipitasin mo na lang. Tapos ibibigay mo sa tindera, titimbangin. Pagtapos timbangin, ayun, magbabayaran na. Hindi man lang masyado naghirap. Hindi katulad dati na magpapalambi-lambitin pa sa sanga. Ngayon, pagkabayad mo, o ilalagay na sa plastic, diretso na. At ayan nga, hindi ka makatawid. Ang dami ng sasakyan, parang baha eh. Siyempre, nung makachempo, ayan, tumawid na. Hindi naman pwedeng basta-basta tatawid at walang nabibiling surplus na parte ng ating katawan. At ayan nga, makikita nyo. Pagkalaki-laking bayabas, wari ko hindi kaya ubusin niya ng tatlong tao. Mga three forty ang timbang. Wari ko hindi kaya sapahin niya ng aking anak mag-isa. Titibihin niya.